Tingin, ang harvest mo.
Park na pala
Nandito tayo. Iha-harvest. Ito yung na-fungus, oh. Ito yung na-fungus, pero may tumubo naman dyan sa gilid nung ginamot ko.
Putulin mo na lang.
Look.
Ito ma, ito ma. Di pa to?
Ito dami doon nag-yellow.
Ito, nakita mo yan, dalawa na yun, oh.
Ito?
Oh. Sili to, baka mapakan mo.
Ito pa?
Welcome back ulit sa ating vlog. At nag-harvest na nga kami guys ng kamatis dito. So nakakatuwa na nga dahil ang dami naming nakuha sa ating first harvest. Smile! Meron pa sa isang side. Yan sa baba. Yan nag-yellow-yellow. Yan. Uy, mo tong sili dead, oh. Tinanggalan ko yan dyan ng flower. Yan mo.
Kumuha na.
Dami, oh. Pero 1 year ang...
Ah, dami.
Ano, sir?
Ganda oh, kadami oh. Halos lahat.
Dakol dami tama.
Anong mo man ano dyan? Di pa man.
Sabay-sabay oh.
Dapat makintabon.
Ito hindi.
Ay, okay na yan.
Hindi pa yan. Pwede ganyan oh, makintab.
Ang mamula-mula na.
Iyon, hindi pa yon.
Ay. Umalo ka dyan. Madilig ako.
Ito, di pa.
Yan, okay na yan.
Maliit pa.
Ay, syempre, maliit man lang talaga yung bunga niya. Basta makintab na. Yan. Matagal ang shelf life niya pag mga hindi na malalamog.
Ito makintab.
Wag mo na yan. Ayan, wala na.
O yun oh. Hindi.
Ganyan yan.
Ayan. Ano ba? Isang balde dun.